Demand ng kapatid kong si Lia na bayaran ko ang napakagarbo niyang kasal. Ito ay matapos niyang walang awang sirain ang pinakahihintay kong birthday celebration. Ang mismong araw na dapat sana ay para sa akin. Akala niya siguro, palalampasin ko na lang ang lahat ng ginawa niya. Akala niya, dahil mas matanda siya at sana'y masunod, ay yuyuko na lang ako. Nagkamali siya ng malaki. Nagbayad ako. Nagbayad ako para sa isang limousine, isang limousine na hindi lang maghahatid sa groom niya papuntang simbahan, kundi sisiguraduhin ang groom na iyon ay ihaharap sa isang katotohanang matagal na niyang itinatago, sa harap ng isa pa niyang pamilya. Ito ang kwento kung paano ang pinapangarap niyang araw ay naging isang bangungot. Lahat dahil sa isang birthday na kanyang winasak. Ako si Angel, 29 na taong gulang, isang marketing executive sa isang kilalang kumpanya. Biniyayaan ako, sabi ng marami, ng gandang hindi lang daw pang display kundi pang rampa. Pero para sa akin, ang itsura ay pangalawa lang sa sipag at tiyaga. Mas pinahahalagahan ko ang aking independensya, ang mga naipundar ko mula sa sarili kong pawis, at ang tahimik na buhay na sinisikap kong buuin. May maliit akong apartment na inuupahan, isang kotseng pinag-ipunan pa, at isang pangarap na magkaroon ng sariling kondo balang araw. Simple lang ang gusto ko, respeto, katahimikan, at siguro, isang tunay na pagmamahal na hindi kailangang ipagpilitan. Ang kapatid ko, si Lia, mas matanda sa akin ng 2 taon. Maganda rin siya, hindi maipagkakaila. Pareho kaming namana ang features ng aming ina. Pero doon yata nagkatapos ang aming pagkakahawig. Kung ako ay mas praktikal at mas pinipili ang simpleng pamumuhay, si Lia naman ay uhaw sa atensyon, sa luho, sa pagiging sentro ng lahat. Mula pagkabata, siya ang laging bida, ang laging pinapaboran. Sanay siyang nakukuha ang lahat ng gusto niya. Kahit paminsan ay may natatapakan na siyang iba. At madalas ako yon. Ako na laging kailangang umintindi, maggaraya, magbigay. Madalas kong maramdaman ang kanyang inggit, lalo na kapag napupuri ako sa aking mga achievements, kahit sa simpleng bagay tulad ng aking pananamit. Tinatago niya ito sa mga matatamis na ngiti. Pero ramdam ko ang kuryente ng kompetisyon sa tuwing magkakasama kami. Para sa pamilya, iyon ang lagi kong sinasabi sa sarili ko. Para sa payapang pagsasama. Ang mga maliliit na iritasyon na iyon ay parang mga alikabok lang na pinapalis ko araw-araw. Hanggang sa dumating ang araw na pinakahihintay ko.
Ang aking 30th birthday. Hindi ito basta kaarawan lang para sa akin. Ito'y isang milestone. Isang selebrasyon ng 3 dekada ng buhay, ng mga tagumpay at pagsubok. Pinaghandaan ko ito ng husto. Hindi magarbo, pero pinag-isipan. Isang intimate dinner party, kasama ang pinakamalalapit kong kaibigan at pamilya sa isang maliit na garden restaurant na may magagandang ilaw at masasarap na pagkain. Ang gusto ko lang ay isang gabi ng kawanan, ng masasayang alaala, isang gabi na para talaga sa akin. Pero si Lia, may sariling agenda. Dumating siya sa party ko na tila siya ang debutante. Nakasuot ng isang pulang bestida na agaw pansin. Mas bongga pa sa simpleng cocktail dress ko. Lahat ng mata napunta sa kanya. Pinilit kong ngumiti. "Supportive sister," sabi ko sa isip ko. Kahit may kumikirot na sa dibdib ko. Hinayaan ko siyang maging sentro ng atensyon sa umpisa, gaya ng dati. Pero ang hindi ko inaasahan ay ang gagawin niya sa pinaka-highlight ng gabi. Habang nagkakantahan ng Happy Birthday, habang papalapit na ako sa keke para hipan ang mga kandila, bigla siyang sumingit. Kinuha niya ang mikropono mula sa MC. "Excuse me, everyone. Sandali lang po," sigaw niya. Ang boses ay puno ng peking excitement. "Angel, sorry to steal your thunder, my dearest sister. Pero may super important announcement lang kami ni Mark." Sabay hila niya kay Mark, ang kanyang nobyo noon na 4 na taon na niyang karelasyon. Itinaas niya ang kanyang kamay. Ipinapakita ang isang kumikinang na diamanteng singsing. "We're engaged." Parang tumigil ang mundo ko. Ang mga palakpak na dapat sana'y para sa aking kaarawan ay naging palakpak para sa kanilang engagement. Ang mga pagbati ay napunta sa kanila. Ang birthday cake ko, tila naging props na lang sa kanilang engagement announcement. Nakita ko ang tuwa sa mukha ni Lia. Isang tuwa na may halong tagumpay. Tagumpay na naagaw na naman niya ang spotlight mula sa akin. Sa mismong birthday ko pa. Naramdaman ko ang pag-akyat ng init sa aking mukha. Ang panginginig ng aking mga kamay. Gusto kong sumigaw, gusto kong magalit. Pero pinigil ko ang sarili ko. Ayokong gumawa ng eksena. Isang pilit na ngiti ang ibinigay ko, habang sa loob-loob ko, may nabasag na hindi na yata mabubuo pa. Ang gabing iyon, na dapat sana'y puno ng saya, ay napalitan ng pait at sama ng loob. Pagkatapos ng gabing iyon, sinubukan kong kalimutan ang nangyari. "Ganyan lang talaga si ate," sabi ko sa sarili ko. "Hayaan mo na." Pero hindi na maalis sa isip ko ang kanyang ginawa. Ang dating Angel na laging nagpaparaya ay nagsimula ng mapagod. Hindi nagtagal, sinimulan na ni Lia ang pagpaplano para sa kanyang Wedding of the century, ika nga niya. At doon, ang sama ng loob ko ay nagsimulang magliyab at maging gali. Bawat usapan namin, kasal ang topic. Mga mood board, mga listahan ng mga mamahaling supplier, mga designer gown na nakita niya online. At kasabay nito, ang walang tigil niyang mga parinig at requests. "Angel, di ba stable naman ang trabaho mo? Malaki-laki na rin siguro ang ipon mo," sisimulan niya, ang boses ay naglalambing-lambingan. "Bilang maid of honor, at bilang kapatid kong super supportive, baka naman alam mo na, pwedeng ikaw na ang sumagot sa flowers and decor. Para naman maganda ang wedding ko." Noong una, pumayag ako sa maliliit na bagay, tulad ng abay na gowns, para lang matigil na siya at para sa ikapapayapa ng pamilya. Akala ko doon na matatapos. Mali ako. Lumipas ang mga linggo, at ang kanyang mga hiling ay palaki ng palaki. "Angel, nakita ko itong dream venue ko sa Tagaytay. Perfect. Kaso medyo mahal. Baka naman, since wala ka pa namang asawa't anak at hindi ka pa masyadong magastos, pwede mong i-shoulder yung kalahati ng bayad. Total, investment mo na rin to sa happiness ko." Halos mabulunan ako sa sarili kong laway. Kalahati ng venue na nagkakahalaga ng daan-daang libo. "Lia, alam mo namang nag-ipon ako para sa down payment ng condo ko." Mahinahon kong sagot, pinipigilan ang sarili kong sumigaw. May sarili rin akong mga pangarap at gastusin. Tinaasan niya ako ng kilay, na para bang ako ang pinakamasamang tao sa mundo. "Condo. Mas importante pa ba yung condo mo kaysa sa kasal ko? Sa pinakamahalagang araw ng buhay ko. Minsan lang to, Angel. Hindi mo ba kayang magsakripisyo ng kaunti para sa kaligayahan ng sarili mong kapatid? Anong klaseng kapatid ka?" Ang mga salitang yan, paulit-ulit niyang binibitiwan. Bawat isa ay parang patalim na tumutusok sa puso ko. Ang kanyang mapapangasawa, si Mark, ay tahimik lang. Laging nakangiti, parang anino ni Lia, sumasang-ayon sa lahat. May mga napapansin akong hindi tugma sa mga kwento niya tungkol sa kanyang negosyo at mayamang pamilya. Pero mabilis itong iwawaksi ni Lia. "Super successful businessman si Mark, Angel. Marami siyang connections. Kaya nga deserve ko ang fairytale wedding, di ba?" pagmamalaki niya. Kung ganoon nga, bakit sa akin siya humihingi ng pera? Bakit parang ako ang inaasahan niyang magpondo sa kanyang mga luho? Ang pressure ay hindi lang galing kay Lia. Maging ang aming mga magulang, naawa na yata kay Lia o nadala sa mga drama niya.
ay nagsimula na ring makiusap. "Anak, Angel, pagbigyan mo na ang ate mo," sabi ni Mama isang araw. "Para matapos na ang gulo, para maging masaya na siya. Konting tulong lang naman. Para bang kasalanan ko pa kung hindi ako magbibigay." Pakiramdam ko nasusukol ako. Ang sama ng loob ko, na nag-ugat pa noong birthday ko, ay unti-unti nang nagiging galit na mahirap nang pigilan. Nang tuluyan na akong tumanggi sa mga sumunod niyang hiling, ang pagbabayad para sa 5,000 wedding invitations na may gold stamping, ang pag-sponsor sa kanyang prenup shoot sa isang mamahaling resort, at ang pag-ambag sa kanyang Vera Wang-inspired gown, doon na siya sumabog. Doon na niya ipinakita ang tunay niyang kulay. Sinimulan niya akong siraan. Nakarating sa akin mula sa mga pinsan namin at mga kaibigan ng pamilya ang mga kwentong pinapakalat niya. Kesyo sobrang damot ko raw. Wala akong utang na loob. Inggit na inggit daw ako dahil siya ang unang ikakasal. Na kaya ako ayaw mag-ambag ay dahil gusto kong mapunta sa akin ang atensyon. Sinabi pa raw niyang baka kaya ako tumatandang dalaga ay dahil sa sama ng ugali ko. Ang sakit. Para akong pinagtutulungang saksakin ng mga taong akala ko'y kakampi ko. Pinangunahan ng sarili kong kapatid. Pati sa social media, walang tigil ang kanyang mga parinig. Mga cryptic posts tungkol sa toxic family members at selfish siblings who can't be happy for others. Hindi niya ako pinapangalanan, pero sino pa ba? Bawat post niya ay parang dagdag na insulto. Ang Angel na laging umiintindi, na laging nagpaparaya, ay napalitan na ng isang Angel na pagod na, sugatan, at uhaw na uhaw na sa katarungan. Sa puntong iyon, alam kong kailangan kong gumawa ng paraan. Hindi para sa kanya, kundi para sa sarili ko. Isang gabi, habang kausap ko si Lia sa telepono, pinipilit na naman niya akong mag-abono para sa catering na 5-star hotel quality daw, may narinig akong kakaiba. Nagyayabang siya tungkol sa isang bagong mamahaling relo na regalo raw sa kanya ni Mar. Galing daw si Mar sa isang important business trip sa Cebu, kaya naisipan siyang bilhan. Pero habang kinukwento niya ito, narinig ko sa kabilang linya, kung saan kausap din pala ni Lia si Mark via conference call, ang isang pamilyar na tunog, ang busina ng ENR train. Napakunot ang noo ko. Tren. Sa Cebu. Ang alam ko, walang passenger train system sa Cebu na ganoon ang tunog. Maliit na detalye, pero biglang kumabog ang dibdib ko. Parang may mali. Saan nga ulit yung business trip ni Mark, Ate Lia?
Tanong ko, sinubukang gawing natural ang boses ko. "Sa Cebu nga. Sa Mactan." "Paulit-ulit ka naman, Angel. Nakakabingi ka na," iritableng sagot niya. Pagkababa ko ng telepono, hindi ako mapakali. Ang tunog ng tren na iyon ay paulit-ulit na tumatakbo sa isip ko. Ang galit ko kay Lia ay pansamantalang napalitan ng matinding kaba at pagdududa tungkol kay Mark. Ang pera na pinag-ipunan ko para sa kondo, na gustong-gusto ni Lia na gastusin ko para sa kasal niya, bigla akong nagkaroon ng ibang ideya. Baka may mas mahalaga akong paggagamitan nito. Isang investment, hindi sa property, kundi sa pag-alam ng katotohanan. Kinabukasan, nagdesisyon ako. Hindi ako magbabayad para sa kasal ni Lia sa paraang gusto niya. Pero magbabayad ako para sa ibang bagay. Nagsimula ako sa sarili kong investigasyon. Social media. Pero si Mark, mayla. Ang profile niya, halos walang laman. Puro shared posts ni Lia. Mas lalo akong naghinala. Sinubukan kong magtanong-tanong sa mga kakilala namin kung may alam sila tungkol kay Mark. Pero wala. Para siyang isang multo. Kailangan ko ng tulong. Naalala ko ang isang kaibigan kong may koneksyon sa isang private investigator. Noong una, nagdalawang isip ako. Malaking pera ang kakailanganin. Pera na sana ay para sa kondo ko. Pero kapag naalala ko ang mukha ni Lia noong birthday ko, ang walang hiya niyang ngiti habang inaagaw ang sandali, ang mga paninira niya sa akin, doon ako nagkakaroon ng lakas ng loob. Sabi ko sa sarili ko, "Angel, this is not just about you anymore. This is about truth." Kinausap ko ang kaibigan ko, at inirefer niya ako sa isang EI. Nagkita kami. Ibinigay ko ang lahat ng impormasyong meron ako tungkol kay Mark, pangalan, mga sinasabi niyang kumpanya, mga lugar na nabanggit niya, pati na ang hinala ko tungkol sa tunog ng tren. At naghintay ako. Bawat araw ay parang isang taon. Ang kaba sa dibdib ko, hindi maipaliwanag. Paano kung mali ako? Paano kung paranoid lang ako? Pero may parte sa akin na nagsasabing tama ang ginagawa ko. Makalipas ang halos 2 linggo, isang tawag ang natanggap ko. Ang EI. "Miss Angel, may mahalaga po akong impormasyon tungkol kay Mr. Mark Sandoval. Mas mabuti po kung magkita tayo para personal kong maibigay sa inyo ang report at mga ebidensya." Ang tono ng kanyang boses ay seryoso, na mas lalong nagpakaba sa akin. Nagkita kami sa isang tahimik na coffee shop. Inilatag niya sa mesa ang isang makapal na brown envelope. Nang buksan ko ito, ang laman ay parang isang granada na sumabog sa harapan ko. Ang mundo ko ay biglang tumigil. Si Mark Anthony Sandoval, ang perfect, successful, and wealthy fiancé ni Leah, Ang lalaking ipinagmamalaki niya sa buong mundo ay kasal na. Hindi lang kasal, kundi may dalawang anak pa, isang 5 taong gulang na babae at isang 3 taong gulang na lalaki. Nakatira sila sa isang simpleng bahay sa isang bayan sa Laguna, hindi sa isang mansyon sa Forbes Park tulad ng ipinagyayabang ni Lia na ancestral home daw ni Mark. Ang negosyo niya, isa siyang ahente ng kung ano-anong produkto, at madalas ay wala siyang regular na kita. Isa siyang manloloko. Isang professional con artist na ang modus ay maghanap ng mga babaeng may stabilidad sa buhay. Mga babaeng mapapaniwala niya sa kanyang mga kasinungalingan para makakuha ng pera at luho. Hawak ko ang mga litrato. Si Mark, masayang-masaya kasama ang kanyang tunay na asawa at mga anak. Mga litrato sa family outings, sa birthday party ng mga bata, sa harap ng kanilang maliit ngunit maayos na bahay. Hawak ko rin ang kopya ng kanilang marriage certificate, na valid at legal. Walang duda, totoo lahat ng ito. Nanghina ang mga tuhod ko. Halo-halong emosyon ang bumalot sa akin, gulat, galit kay Mark, awa para sa tunay niyang pamilya, at isang kakaibang awa para kay Lia. Awa. Sa kabila ng lahat ng ginawa niya sa akin, kapatid ko pa rin siya. At malapit na siyang maloko ng husto, masira ang buhay niya dahil sa isang sinungaling. Pero ang awang iyon ay mabilis na nahaluan ng alaala ng kanyang mga kasamaan. Ang nasirang birthday ko, ang mga masasakit na salita at paninira, ang panggigipit na bayaran ko ang kanyang luho, ang kanyang kayabangan. At doon, isang malamig na ideya ang nabuo sa aking isipan. Isang plano, isang napakagandang plano. Sabi ni Lia, gusto niyang magbayad ako para sa kasal niya. Sige, magbabayad ako. Pero ang bayad ko ay hindi sa paraang inaasahan niya. Kinausap ko ulit ang iyay. May dagdag akong ipapagawa. Mas malaki ang gagastusin ko, pero sa puntong iyon, hindi na mahalaga ang pera. Ang mahalaga ay ang leksyong matututunan ng kapatid ko at ang pagbagsak ng lalaking nanloko sa kanya. Dumating ang araw ng kasal. Ang simbahan, napakaganda, puno ng puting rosas at orchids, eksakto sa pinangarap ni Lia. Ang mga bisita, eleganteng nakabihis. Ang mga magulang namin, abala pero masaya. Si Lia, sa kanyang designer-inspired gown na sinabi niyang binayaran ni Mark gamit ang bonus nito, ay parang isang diyosa. Ang ngiti niya, abot tenga. Siya ang reyna ng araw na iyon. Ako, bilang maid of honor, ay naroon sa bridal suite.
Pinagmamasdan siyang inaayusan. Nakangiti rin ako. Pero ang ngiti ko, may itinatagong lihim. Bago siya lumabas para sa bridal march, lumapit ako sa kanya. "Ate Lia," sabi ko sa pinakamalambing kong boses, na may kasamang ngiti. "May espesyal akong regalo para sa inyo ni Mark." Tinaasan niya ako ng kilay, ang tingin ay may halong pagtataka at ang dating pagmamataas. "O talaga, Angel? Ano yun?" "Siguraduhin mong bongga yan ha. Para naman makabawi ka sa lahat ng hindi mo naitulong sa paghahanda ko." Ngumiti ako ng mas matamis. "Huwag kang mag-alala, ate. Sobrang espesyal to." Inayos ko na ang bridal car ni Mark. Isang top-of-the-line, brand new, black limousine. Para naman maramdaman niyang hari siya sa araw na to. "All expenses paid," sagot ko. Nakita ko ang biglaang pagliwanag ng kanyang mukha. Ang pagkagulat na napalitan ng tuwa. "Talaga, Angel? Oh my God! You shouldn't have. Pero thank you. Finally, may nagawa ka ring matino para sa kasal ko." Niyakap pa niya ako ng mahigpit. Isang yakap na puno ng plastic, pero tinanggap ko. Ang hindi niya alam, ang limousine na iyon ay hindi lang basta sasakyan. Ito ang magiging instrumento ng aking ganti. Ang driver, na binayaran ko ng triple at binigyan ng detalyadong instruksyon at dagdag na bayad para sa espesyal na serbisyo, ay hindi didiretso sa simbahan. May mahalaga silang pupuntahan muna. Ilang oras bago ang seremonya, may isang sealed envelope na ipinadala via a special courier sa address ng tunay na asawa ni Mark sa Laguna. Walang pangalan ng nagpadala. Ang laman, isang kopya ng imbitasyon sa kasal ni Mark at Leah, ilang piling litrato nila na sweet na sweet, at isang maikling, typewritten na sulat: "Ang asawa mo, si Mark Anthony Sandoval, ay magpapakasal muli. Ngayon na. Sa simbahan ng ipangalan ng simbahan, sa lokasyon ng simbahan, alas 3 ng hapon. Kung gusto mong pigilan ang kababuyan niya, alam mo na ang gagawin mo." Nagsimula nang mapuno ang simbahan. Dumating na ang lahat ng abay. Ang orchestra, tumutugtog na ng malamyos na musika. Ako, tahimik na nakaupo sa harap, pinagmamasdan ang bawat isa. Si Lia, nasa labas na ng simbahan, naghihintay sa hudyat para maglakad. Lumipas ang 10 minuto, 15 minuto, 30 minuto, isang oras. Wala pa rin si Mark. Wala pa ang groom. Nagsisimula ng magbulungan ang mga bisita. "Nasaan na ang groom? Enyer?" Si Lia, na kanina'y reyna, ay nag-umpisa ng mamutla at magpanik. Ang makeup niya, nagsisimula ng masira dahil sa pawis. Paulit-ulit niyang tinitingnan ang kanyang cellphone.
Inatawagan si Mark, pero unattended. Ang mga magulang namin, hindi na rin mapakali. Pabalik-balik sa wedding coordinator. "Angel," tawag sa akin ni Lia. Ang boses ay nanginginig na sa kaba at inis. "Nasaan na yung limousine na sinasabi mo? Anong oras na?" Inapahiya ko ni Mark. "Darating yun, 8. Baka na traffic lang ng husto," kalmado kong sagot, habang sa loob-loob ko, alam kong on schedule ang lahat. Maya-maya pa, may tumawag sa telepono ng wedding coordinator. Rinig na rinig ko ang usapan. May kaguluhan daw sa labas ng gate ng simbahan. May isang babae raw na nagwawala, sumisigaw, hinahanap si Mark Sandoval. Gusto raw pumasok. Kasunod noon, ang pagdating ng itim na limousine. Huminto ito sa mismong tapat ng simbahan. Pero nang bumukas ang pinto, hindi lang si Mark ang lumabas. Unang bumaba ang isang babaeng galit na galit. Hawak ang kamay ng dalawang umiiyak na bata. Sumunod si Mark, gusot ang damit, namumutla, at tila takot na takot. Ang eksena sa labas ng simbahan ay parang isang teleserye. Sigawan, iyakan, sampalan. Ang tunay na asawa ni Mark, isinisigaw ang lahat ng panloloko nito. "Hayop ka, Mark. Magpapakasal ka pa ulit. Matapos mo kaming iwan ng mga anak mo. Anong klaseng ama ka?" Ang mga bisita, nagsilabasan mula sa simbahan, nag-usyoso, kanya-kanyang kuha ng video sa cellphone. Ang perpektong kasal ni Lia, naging isang national circus. Si Lia, nang makita ang lahat, nang marinig ang mga sigaw, nang makilala ang mga bata, ay napaluhod sa kalsada. Ang kanyang mamahaling gown, sumayad sa maruming semento. Ang kanyang pangarap na araw ay naging isang bangungot sa harap ng daan-daang tao. Ang kanyang perfect fiancé ay isang huwad. Nang matauhan siya mula sa pagkagulat, ang una niyang hinanap ay ako. Tumakbo siya papalapit sa akin. Ang mukha ay basang-basa ng luha at galit. Ang ganda niyang pinaghirapan ay wala na. "Angel, hayop ka. Alam kong ikaw ang may pakana nito," sigaw niya, dinuduro ako, nanginginig sa galit. "Sinadya mo to para sirain ang kasal ko. Para pahiyain ako." Tiningnan ko siya ng diretso sa mga mata. Walang takot, walang awa. Ang lahat ng sakit, lahat ng galit na kinimkim ko ng matagal, ay tila nagkaroon ng boses. Ako, eh. Ang tanging ginawa ko ay tuparin ang demand mo. Sabi mo, magbayad ako para sa kasal mo. Nagbayad ako. Nagbayad ako para sa limousine na maghahatid kay Mark, sa katotohanan. Hindi ba't yun naman ang pinakamahalaga sa isang relasyon, ang katotohanan? O baka naman gusto mo, bayaran ko na rin ang annulment niyo ni Mark, kung sakaling itutuloy mo pa yung kasal sa isang manloloko at sinungaling. Birthday gift ko na sa'yo yun, para sa nasira mong perfect day.
Kapalit ng sinira mong birthday ko. Tumalikod ako at iniwan siyang nakatanga, habang ang buong mundo niya ay gumuho sa kanyang harapan, sa harap ng lahat ng taong umasa siyang hahanga sa kanya. Ang huling nakita ko ay ang pag-upo niya sa hagdan ng simbahan, humahagulgol, habang pinagkakaguluhan ng media at mga usisero ang groom niyang walang hiya. Ang kasal, syempre, ay hindi natuloy. Naging malaking balita ito sa aming komunidad. Si Mark, hinarap hindi lang ang galit ni Lia at ng aming pamilya, kundi pati na rin ang mga kasong isinampa ng kanyang tunay na asawa. Ang kanyang reputasyon at ang reputasyon ni Lia ay durog na durog. Si Lia, matagal bago siya nakabangon. Ilang buwan siyang nagkulong sa kwarto. Ang kahihiyan, ang sakit ng panloloko, ang galit sa akin. Lahat yun ay halos ikabaliw niya. Ang relasyon naming magkapatid ay tuluyan nang nasira. Ang mga magulang namin, nahati ang damdamin. May sisi sa akin dahil sa eskandalo. Pero may parte rin silang kinikilala na nailigtas ko si Lia sa mas malaking kapahamakan at habambuhay na panloloko. Sa mga sumunod na taon, naging parang estranghero kami ni Lia sa isa't isa. Hindi na kami nag-usap. Naiintindihan ko. Masakit ang katotohanan, lalo na kung isinampal ito sa iyo sa paraang ginawa ko. Pero wala akong anumang kinagsisihan. Bawat sentimong ginastos ko, sulit. Minsan, iniisip ko kung may mas banayad bang paraan. Siguro. Pero sa lalim ng sugat na idinulot niya, sa tindi ng kanyang pagmamalabis at walang tigil na paninira, parang kulang ang simpleng paliwanag. Kailangan niya ng isang malakas, yumanig sa buong pagkatao niyang sampal mula sa realidad. At iyon ang iniregalo ko sa kanya. Hindi ako nagdiwang sa kanyang pagbagsak. Pero hindi ko rin maikakaila ang malalim na pakiramdam ng hustisya. Para sa nasira kong kaarawan. Para sa mga hiniling niyang pera na pinaghirapan ko. Para sa mga kasinungalingang ipinakalat niya tungkol sa akin. At higit sa lahat, para sa katotohanang dapat niyang malaman, gaano man ito kapait. Sa huli, si Lia, kahit dumaan sa matinding sakit at kahihiyan, ay dahan-dahang natuto. Nakita niya kung paano siya naging bulag sa paghahangad ng isang perpektong imahe, na muntik nang magdala sa kanya sa isang pekeng buhay. Si Mark, ayon sa huling balita, ay nakakulong dahil sa iba pa niyang mga kaso ng estafa. Ako, ipinagpatuloy ko ang aking buhay. Ang perang ginastos ko para sa imbestigasyon at sa limousine, Itinuring kong bayad para sa katahimikan ng aking kalooban at sa leksyong natutunan ng marami. Natuloy ko rin ang pagbili ng aking sariling condo ini. Masaya ako, payapa at mas matatag. Hindi na kami kailanman naging malapit ni Lia tulad ng inaasahan sa magkapatid. May lamat na hindi na kailanman maayos. Pero paglipas ng maraming taon, natuto kaming magbigayan ng distansya at formal na respeto. Siguro, sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang kahit masakit ang paraan ko, may kabutihan din itong idinulot. O baka hindi. Pero ang pinakamahalaga, natuto akong ipagtanggol ang sarili ko. Natutong lumaban kapag inaabuso. At natutong ang pinakamagandang ganti minsan ay hindi ang paghihiganti para sa sarili, kundi ang paghahatid ng katotohanan sa pinakamalakas na paraan nito. Ang aking bayad ay hindi lang para sa isang nasirang kaarawan, kundi para sa isang aral na hinding-hindi niya, at marahil, kahit ako, malilimutan.